Welcome sa Panglasang Pinoy, Lutong Jimmy. Ngayong araw na to, magluto tayo ng shrimp chopsuey. At itong mga ingredient na kailanganin ko dito. Gagamit ko ito ng shrimp, Baguio beans, repolyo, ng sliced mushroom, ng carrots, ng sayote, gamit din ako ng liquid Knorr seasoning and sesame oil, ground black pepper, oyster sauce, shrimp cubes, isang shrimp cubes. Yung pares ko dito, magluluto din ako ng garlic buttered shrimp. Ito yung kailangan ko sa garlic buttered shrimp ko. Ay isang buong butter at yung panggisa ko ng bombay, ng ahos at saka spring onion at saka yung shrimp. Guys, kung nandun na kayo, tara na. Magluluto na tayo. Una ko na dito, ang gisa ko na dito yung shrimp. At naglagay na ako ng sabaw. At akin ito tinimplahan. At atin na lutuin ang mga vegetable. Lagay ko na sayote, carrots, Baguio beans. Saka atin lang ito halo-haloin. Mag-absorb ng lasa ng lahat ng vegetable na ating niluluto. At akin ito tinimpla na. Guys, dagdag ko na dito ang sliced mushroom. Wala ko slice na ginamit ko. Basta okay na to. Very healthy. At lagay na natin yung repolyo.
Guys, ito na ang ating shrimp chop suey. Masarap na, very healthy pa. Guys, lulutuin naman natin dito ang garlic buttered shrimp. Sarap yung pares ko dito, yung garlic buttered shrimp. Seafoods and vegetable. I-match na ito, no? Very healthy. Sarap na ulam. Ang pares ko dito sa shrimp chop suey ko. Yung shrimp, garlic buttered shrimp naman yung pares ko dito. And guys, yun na ba, kasarap yun. I-match naman silang dalawa. Kaya ito na ang aking garlic buttered shrimp. And guys, thank you so much and God bless you all. My garlic buttered shrimp and shrimp chop suey. Thank you guys and take care. And I love you all.